Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Ang programang Kamalayan ay napapakinggan sa FEBC Radio TV. Tayo po ay napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV, gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Tayo po ay maaaring masubaybayan gamit ang radyo mula Lunes hanggang Biyernes sa NCR sa 702 DZAS, sa Northern Luzon gamit po ang 1143 DZMR, sa Visayas gamit ang DYVS, at syempre sa Koronadal, South Cotabato gamit po ang DXKI FEBC. Salamat po sa inyong pagsama sa ating pag-aaral. Pag-ibig, isang napakahalagang tatak ng isang tunay na mananampalataya. Ang sabi nga ng Panginoon, kung meron po tayong pagkakakilanlan, yan po ay ang pag-ibig. Subalit ang pag-ibig po ay hindi natural sa atin, no? Sanay tayo sa human love. Pero yung klase ng pag-ibig na ating tinutukoy dito, yung pong pag-ibig ng Diyos na pinadama sa atin, na siya rin namang marapat nating ipadama sa ating kapwa. So sa madaling sabi, naglalaban po yung ating dating pagkatao at saka yung ating bagong pagkatao pagdating sa ekspresyon ng pag-ibig na ito. Nasanay kasi tayo sa self-love, no? Kung umibig man daw tayo, ito po ay dahil iniibig natin ang ating sarili. Kaya pansinin niyo po, ang tao sanay sa klase ng pag-ibig na kung saan meron tayong benepisyo, meron tayong mapapala, meron tayong makukuha. At pag tinanong tayo kung sino yung iniibig natin, kadalasan sila rin yung mga tao na may maibabalik sa atin. Pero kakaiba ho ang pag-ibig ng Panginoon, di ho ba? Yung kanyang pag-ibig, talagang sabi nga, ito po ay one-sided, no? Ibig sabihin, hindi siya nakabase sa pag-ibig natin sa kanya, subalit siya po yung source ng love na ito. At sinasabi sa atin sa 1 John, we love because He first loved us. So yung pag-ibig natin sa Kanya ay resulta po ng Kanyang pagmamahal sa atin. At tayo po bilang mga recipients ng kanyang pag-ibig ay merong kapasidad na ipadama din sa iba itong pag-ibig na ating natamasa mula sa ating Panginoon. At sa konteksto po ng ating pagsasama sa iglesia, ang resulta niyan ay pagkakaisa, unity. Kaya nga po napakahalagang tatak ng isang lumalagong iglesia ay yung pong pagkakaisa dahil ang ibig sabihin nito ay meron pong expression ng pag-ibig sa iglesyang iyon. Ngayon, bakit ho ba mahalaga itong pagkakaisa? Tingnan po natin ang ilang mahalagang puntos. Ano? Bagamat hindi po ito sumasaklaw sa lahat, kundi ang point po ay ito po'y ilan sa mga palatandaan at dahilan. Una po, sapagkat tinawag tayo to worship. We are called to worship God. Ang pagsamba ay isang napakalawak na salita na kabilang po rito hindi lamang yung ating mga ginagawa, kundi yung ating motibo sa ating paggawa. Hindi lamang yung nangyayari sa loob ng iglesia, kundi yung nangyayari sa loob ng ating puso, sa ating interaction. Ano yung motibo, ano yung dahilan, ano yung nagtutulak sa atin na gawin ng isang bagay. At yan po yung nakikita ng Panginoon. Kaya nga, if you remember, isang illustration po ng pagsamba yung binigay ng Panginoon. Halimbawang merong pupunta sa templo at siya po'y mag-aalay, tapos naalala niya meron siyang hindi kasundo. Ang sinabi po roon ay, iwanan mo muna yung alay, makipagkasundo ka muna at saka mo ituloy ang iyong pag-aalay. Mahalaga po yung punto na yon kasi pinapaalala sa atin ng Panginoon na hindi lamang isang ritual na gagawin ang ating pagsamba, kung kailan natin maisipan, paano natin maisipan, according to our terms, hindi po. It should be according to God's terms. At kailangan iniisip natin, Lord, ikaw ba ay nasisiyahan? Ikaw ba ay naluluwalhati sa pagsamba na aking ginagawa? Isa po yan. Pangalawa, sapagkat meron tayong patotoo. At yung patotoo na yon ay dapat nating pag-ingatan. Palagi nating sinasabi, mga kapatid, na bagamat yung ating testimony ay hindi naman nakakasira sa power ng Ebanghelyo. Kasi hindi natin kayang bawasan yung kapangyarihan ng Ebanghelyo at ng salita ng Diyos eh. Pero yung credibility natin ay apektado. So ibig sabihin, bagamat hindi natin na-diminish yung power ng gospel, pagka na-diminish yung credibility ng church, apektado po yung ating pagmimisyon. Kaya nga napakahalaga na pangalagaan yung patotoo. Yung ating relationship sa loob ng church ay dumadagdag sa patotoo na ito.
Pangatlo po, dahil ang layunin natin is to edify believers. Yung word na edify is a very beautiful word. Ang ibig sabihin po niyan, we add something to the lives of other people. We build them up. Yung bang nandun yung kaisipan na I will contribute para sa ikalalago ng iba pang mananampalataya. So calling natin yan eh. Kaya nga po meron tayong spiritual gift. Ang purpose po noon is so that we can edify believers, so that we can build them up. Yan po ang mahalagang layunin po niya. Kaya pag tayo po ay nagkulang sa aspetong yan, eh yun po ang isang malaking problema sapagkat sabi nga, kung tayo po ay hindi nagiging pagpapala, merong problema. And then, pang-apat, we have a mission to fulfill. Keep in mind na yung kalusugan ng iglesia ay mahalagang sangkap para po sa pagsulong ng iglesia. Na pagka hindi malusog ang iglesia, yung kapasidad po nito na tuparin yung kanyang layunin ay apektado rin. Kaya nga po napaka-importante ang pangalagaan ng kalusugan ng iglesia. Para po lubos nating maunawaan kung paanong magkakaroon ng pagkakaisa, tingnan po natin kung paano ito hinandle ni Apostol Pablo sa konteksto ng pag-aaral po sa aklat ng Unang Korinto. Yung 1 Corinthians ay isang napakagandang halimbawa po ng pag-aaral tungkol sa pagkakaisa. Sapagkat sa aklat na ito o sa sinulat na ito ni Apostol Pablo ay tinalakay po niya ng napakaraming mga kabanata at talata ang tungkol sa kahalagahan ng pagkakaisa at paano ba natin mararating ito. Ilang bagay po. Tandaan nyo, yung church na iyon, bagamat sila'y pinagpala ng maraming kaloob na espiritual, binigyan po sila ng calling ng ating Panginoon, pero ang naging problema po because of their spiritual immaturity, nagkaroon po ng division dahil sa mga pagtatampo, pag-aaway-away, pagkakampi-kampi. So paano sila tinuruan ni Apostol Pablo? Una po, binigyan sila ng evaluation. Evaluation. Sinuri yung kanilang spiritual condition. Napakahalaga po ito sapagkat paminsan akala natin yung ating pakikibaka ay bunga po ng ating maturity. Pero maaari po na yung ating pakikibaka po ay legitimate. Pero yung paraan ng ating pakikibaka po ay sa paraang nagpapakita ng immaturity. Kaya dito po sa 1 Corinthians chapter 3, tingnan niyo po kung paanong hinarap at in-evaluate ni Apostol Pablo ang mga taga-Korinto. Ang sabi po ng verse 1 hanggang doon sa verse 4. 1 Corinthians 3, 1-4.
Brothers, I could not address you as spiritual but as worldly, mere infants in Christ. I gave you milk, not solid food, for you were not ready for it. Indeed, you are still not ready. You are still worldly, for since there is jealousy and quarreling among you, are you not worldly? Are you not acting like mere men? For when one says, I follow Paul, another, I follow Apollos, are you not mere men? Akala po ng mga taga-Korinto sa pamamagitan po ng pagtataas sa ilang mga personalidad. Actually, pag binasa niyo yung chapter 1, hindi lang po dalawa yung binanggit dyan. Si Pablo, si Apollos, si Pedro at saka si Kristo. Yun po yung mga kanya-kanyang sinusundan ng mga tao. Of course, sabi ni Pablo, kung kayo ay may ganyang attitude, nagpapakita yan na hindi pa talaga kayo malago sa pananampalataya, na kumikilos kayo na parang hindi kayo nakakakilala sa Diyos. Mabigat ano? Kasi ang pinapakita po rito yung katotohanan na kung tayo po ay may ugnayan sa Panginoon, hindi dapat magkaroon ng ganitong mga paksyon. So, in-evaluate niya yung spiritual condition. Kasi yung mga nagsasabing kay Pablo kami, kay Apollos kami, kay Pedro kami, kay Kristo kami, ang totoo, nagpapagalingan po yung mga yan eh. Kaya nga nung itinutuwid niya, binigyan niya po ng spiritual evaluation at sinasabi niya, kung ganyan ang ugali ninyo, kahit sino sinusundan nyo at kahit sino itinatanghal nyo, ang totoo, para kayong mga bata pa sa pananampalataya. Mabigat ano? Pero yan po ang reality. Pangalawang bagay po ay nagbigay siya ng explanation kung ano ba yung ministry. Alam nyo, napakahalaga itong explanation na ito kasi humanly speaking, may tendency po tayo na itanghal ang ating sarili, mag-compete sa iba, at isipin na kailangan nating galingan at ang sukatan natin ng kagalingan ay kung mauungusan natin ang iba. Pero dito po ay pinaliwanag ni Pablo na hindi ganoon ang ministeryo. Ang sabi niya sa 1 Corinthians 3 verse 5 all the way to verse 8. What after all is Apollos and what is Paul? Only servants through whom you came to believe, as the Lord has assigned to each his task. I planted the seed, Apollos watered it, but God made it grow. So neither he who plants nor he who waters is anything, but only God who makes things grow. Verse 8, the man who plants and the man who waters have one purpose, and each will be rewarded according to his own labor. So dito po sa passage, napakaganda kasi ang sinasabi ni Pablo, teka lang, bakit ba kami ang naging sentro? Sino ba si Pablo? Sino ba si Apollos? Kami mga lingkod ng Diyos. Ngayon, kung sinasabi niya, kung kayo ay humahanga dahil sa kahusayan ng mga personalidad na ito, ang dapat niyong maunawaan ay kaya may kahusayan dahil may kaloob na espiritual. Ibig sabihin, Ito po ay base sa kaloob. God-given po ito. So ang kaluwalhatian ay hindi dapat sa tao, kundi sa Diyos. Pangalawa, niliwanag niya na walang competition dito. Kailangan i-complement ang isa't isa. Parang physical na katawan, di ba? Meron pong iba't ibang bahagi ang ating physical na katawan. Bawat bahagi po ay mahalaga at sinasabi ni Pablo na ang bawat bahagi may layunin na dapat gampanan. Kaya ang pinapaliwanag po niya rito, ako ang naging tagapagtanim, si Apollos naman ang naging tagapagdilig, pero ang Panginoon ang siyang nagpapalago. So, ang dapat na kaluwalhatian ay sa Panginoon. Kaya paminsan po nakakalungkot, yung tagumpay na sa Panginoon nagmula at dahil sa Panginoon at para sa Panginoon, nagagamit ng mga tao para maging dahilan sa pagkakampi-kampihan, pagsulong ng mga personalidad sa halip na itanghal ang ating Panginoon. Ngayon, baka sabihin nyo, Pastor, di ba may nabanggit ka, may mga nagsabing kay Kristo kami. Actually, kung inyo pong unawain yung konteksto, maganda nga sana no, na sabihin mo kay Kristo kayo, pero ang paraan po ng pagkakasaad nila dyan, payabangan po eh. Hindi po yung paraan ng pagkakaisa at pag-ibig. Kaya nga hindi rin sila kalugod-lugod. Okay, so binigyan po sila ng paliwanag. Ano ba ang ministry? Kailangan nating maintindihan na lahat may kaloob. Ang Panginoon ang nagpapalago. Ang Panginoon ang nagbibigay ng tagumpay. Ang kaloob ay binigay hindi para mag-compete sa isa't isa, but to complete. Okay, but to complete. Ibig sabihin para mapunuan natin yung mga pagkukulang ng iba at para mapalago natin ang iba and to complement each other. Ibig sabihin po ay kung ano yung aspetong kulang sila, tayo naman doon. So ganyan po ang napakagandang larawan ng pagkakaisa. So he had to explain. Kasi po paminsan, di ba, if you remember yung konteksto po ng kanilang panahon, ay merong tinatawag na holier than thou attitude. Yan po yung kanilang kaisipan na mas banal kami kumpara sa iba. Iba kami kumpara sa iba. Pinahirap nga nila yung kautusan para maipakita mas nakahihigit sila eh. Pero ang sinasabi po dito ni Apostol Pablo, hindi ito payabangan, pagalingan, kailangang husayan, pero hindi para magyabang, kundi dahil sa Panginoon lahat ito. So una po ang evaluation ng kanilang spiritual condition. Pangalawa is an explanation on the nature of ministry. Kailangan nating maintindihan paano ba magministeryo at pinaliwanag ni Pablo yan. Pangatlo po, he educated them about ministry responsibilities. Ito napakahalaga.
Kailangan nating maintindihan ano ba yung ministry responsibilities natin. Kasi ang tendency po, yung bang bantayan natin ang isa't isa at hanapan ng kahinaan. Kaya nangyayari po sa iba sa kanila, nagkakasumbungan ng kahinaan ng iba. Pero tingnan niyo po ang sinabi rito. 1 Corinthians chapter 3 verse 13 to verse 15. His work will be shown for what it is, because the day will bring it to light. It will be revealed with fire, and the fire will test the quality of each man's work. If what he has built survives, he will receive his reward. If it is burnt up, he will suffer loss. He himself will be saved, but only as one escaping through the flames. So napakabigat ng kanyang pinapaliwanag dito. Sinasabi ni Pablo, darating ang panahon na tayo po ay merong pananagutan. Kaya we have to be responsible. Sa halip na hanapan natin ng kamalian yung iba, sa halip na ibagsak natin yung iba, sa halip na isipin natin at akalain natin na tayo yung hukom ng iba, kailangan nating maintindihan na tayo mismo ay may pananagutan. At yung pananagutan po natin sa Diyos, baka mamaya kasisilip natin dun sa pagkukulang ng iba, eh hindi natin nakikita yung sariling pagkukulang. Hindi po masama ang accountability, kailangan ito. Pero kung umaabot na tayo sa point na palaging yung iba na lang ang mali at tayo hindi, eh magandang tandaan yung sinasabi po ng Panginoon. Baka naman nakikita natin yung puwing sa mata ng iba, pero yung troso sa sarili nating mata, hindi na natin nakikita. So mahalaga po na ating maunawaan, mga kapatid, na meron tayong responsibilidad na paglingkod ng may kaayusan para pag hinarap natin sa Panginoon ito, ay meron pong katagumpayan. Yan po ang reality. Kaya nga napakalaking challenge, ano, na kailangan natin pag-isipan na sinasabi nga rito is darating ang panahon, lahat mailalantad eh. Eh ang katanungan po, pag dumating yung panahong yon, can we honestly say na nagawa natin ng may kaayusan yung ating gampaning tungkulin? Sa diwa po niyan, ilang bagay ang dapat tandaan. Una, we have to follow God's blueprint. Ibig sabihin po ay meron na siyang nakatalaga na paraan ng paglilingkod at kailangan tayong mag-align sa kanyang agenda. Yan po ay napaka-importante. Pangalawa is we have to build with the right material. Sa unang bahagi po ng aking binasa kanina, sinasabi ro na merong magbubuo na gamit po ay wood, hay, and straw. Yung iba naman gagamit po ng ginto, pilak, at saka mamahaling bato. At pag nalantad po sa apoy itong mga bagay na ito, Yung wood, hay, and straw, sunog yan, tupok yan. Pero yung pong ginto, pilak, pag dinarang mo sa apoy, mapupurify yan. Yung mamahaling bato naman, hindi mo masisira ng apoy yan. So, ibig sabihin mga kapatid, kinakailangan nating gamitin ang tamang materyales. Build with the right motive, build according to God's design. And then, pangatlong bagay po is we have to build keeping in mind that we are responsible and accountable to the Lord. Yun po ang mabigat na bahagi rito. Yung accountability natin ay hindi sa tao lang. Ito po ay sa Panginoon. Kaya kailangan natin paghusayan yung ating mga ginagawa. So, tatlong bagay po yung nauna. Evaluation of their spiritual condition. Kinakailangan pong maunawaan ng mga mananampalataya, ito bang ating mga kinikilos ay bunga ba ito ng spiritual maturity o baka naman bunga ito ng spiritual immaturity? Pinaliwanag niya pangalawa yung nature ng ministry. Ano ba ang ministeryo? Kinakailangan maunawaan. Ano ba ang ministeryo? So, pinaliwanag niya sa mga mananampalataya na sa ministeryo, tayo po ay binigyan ng iba't ibang kaloob. Ang bawat kaloob ay mahalaga. Ang bawat kaloob ay binigay para magtulungan sa isa't isa. So he explained the nature of ministry. Isang bagay na marahil sa marami ay very foreign. Bakit? Kasi nasanay tayo sa mundo na kung saan we have to compete, we have to excel at the expense of others. Pero pinaliwanag ni Pablo, hindi ganyan sa iglesia, sapagkat sa iglesia, tayo po ay iba-iba, subalit bumubuo ng iisang katawan. So kinakailangan nating pagsumikapan ang kaayusan ng paglilingkod. And then thirdly, he gave them an education about ministry responsibilities. Paano ba natin gagampanan yung ating mga tungkulin, ano? At pinaliwanag niya sa atin na ang bawat isa sa Diyos mananagot. Isang napakahalagang katotohanan to kasi pamisan ho, pagka iniisip natin na sa atin mananagot yung iba, hanap tayo ng hanap ng kamalian nila, baka mamaya tayo may problema. Hindi ho masama na ating maging accountable tayo sa isa't isa. Pero mahalagang tandaan na hindi po ito at the extent na napapabayaan natin yung sarili nating paggawa ng ating tungkulin. And then pang-apat po, he gave them an exhortation on spiritual accountabilities. Ang sabi ng verse 16 all the way to verse 17. Don't you know that you yourselves are God's temple and that God's Spirit lives in you? If anyone destroys God's temple, God will destroy him. For God's temple is sacred and you are that temple. So pinapaliwanag po niya rito na Yung ating iglesia, kailangan nating pangalagaan. Yung pagkakaisa, kailangan nating pangalagaan. At pagka tayo po ay sumasalungat sa pagkakaisa ng iglesia, sinasalungat po natin, mga kapatid, yung pong ginawa ni Kristo para sa iglesia. So kailangan nating pagsumikapan yung kaayusan sa loob ng iglesia sapagkat ultimately may pananagutan tayo sa ating Panginoon. Kaya nga po malaki yung babala, di ho ba? If anyone destroys God's temple, keep in mind, ito po ay sa konteksto ng pagkakaisa. If anyone destroys God's temple, God will destroy him. For God's temple is sacred, you are that temple. Yan po ang sinasabi ng talata. Yan po ang dahilan kung bakit natin dapat pangalagaan yung pagkakaisa sa iglesia. Kaya napakagandang reminder po ang sinabi dun sa 1 Corinthians chapter 4. Ang sabi po dito sa verse 5, "Therefore judge nothing before the appointed time. Wait till the Lord comes, and He will bring to light what is hidden in darkness and will expose the motives of men's hearts. At that time, each will receive his praise from God." Very good reminder that ultimately we are accountable to the Lord. That's why we have to serve the Lord sa paraan po na nakapagbibigay kaluwalhatian sa Kanya. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang programang Kamalayan. Napapakinggan sa FEBC Radio TV, napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV, gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Bansuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.